Mahirap din talaga magtiwala. So ingatan natin yung relationship. Kapag bumagsak ang channel mo, wala kang ibang lalapitan kundi si Kuya Val.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, napakaganda po ng ating topic ngayong araw na ito mga Kalingap, dahil sa wakas po ano, sa mga nagtatanong kung bakit nga daw po si Reychelle ay inalis sa Kalingap Angel, subalit si Joy daw po ay iniwan. So ngayong araw po ay mapanoorin po natin yung naging live at paliwanag po ni Kalingap Rab kaugnay po sa issue na ito mga Kalingap. At ngayon rin mga Kalingap, papanoorin po natin, bibigyan rin po natin ng reaction video yung pagbabahagi po ni Kalingap Rab kung paano po niya hinandle ng maayos ang kanyang mga bashers mga Kalingap, dahil alam naman po natin pag pumasok tayo sa social media ay hindi po maiiwasan talaga mga Kalingap na magkaroon po tayo ng basher. So tara, panoorin po natin at bigyan natin ng reaction video itong naging live ni Kalingap Rab para makakuha po tayo ng ilang idea kung paano po i-handle ang pagkakaroon ng basher, kung paano po mag-succeed sa pagiging isang charity at YouTube vlogger. So tara, panoorin po natin to in five, four, three, two.
Tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin, ano, tuloy-tuloy lang po tayo. Ano man ang mangyari, may, may mga bashers man, wala po akong pakialam sa kanila, basta tayo tuloy lang kasi alam naman natin ang ginagawa natin, mas kilala natin yung ating sarili, mas kilala tayo ng mga nasa paligid natin, so hindi na kailangang pansinin yung mga bashers na yan. Grabe po, <laughs> na gusto ko lang ikwento yung mga nangyayari dito sa bahay. Siyempre, yung mga naghihingi, halos araw-araw din po yan. And yung iba nga po, iisa lang yung mukha, pabalik-balik. Pero binibigyan ko pa rin naman. Tapos may nagkukwento sa akin na punta dyan sa bahay, na doorbell, makulit. Tapos yung pala, may nag, yun pala nakamotor, may naghihintay dun sa may gate, sa labasan po ng subdivision. <laughs> Parang ginagawa na pong trabaho yung paghingi dito. <laughs> Grabe po, ang dami talaga. Minsan nga po, ano, nasimba, tapos yung pala maghihingi lang. Tapos pag binigyan namin, minsan nareklamo pa. Kaya, mahirap din talaga. Mahirap din talaga magtiwala. Ako po talaga, um, wala, sanay na po ako dyan, di ko na lang po iniintindihan. <laughs> Mga bashers. <clears throat> Ayan, di ko naman po iniintindi. Kasi di naman po talaga mawawala ang bashers yan. Kasi, sa, lalo na subscribers natin, di ba? Views pa lang natin, marami nakakapanood. So, syempre, sa, lo, sa bilang ng views na at viewers natin, imposible pong isa hanggang isang daan may mga walang bashers dyan, ano? Eh, sa mga nanonood sa atin, libo-libo. So, automatic may mga bashers po tayo dyan. Kaya, wala, sanay na po ako, di ko na lang po pinapansin. Ayan. Nasalita lang ako pag ang binabash po yung mga mahal ko sa buhay. Yan sila, papa, ano, mga kapamilya, so, mga ano, kaibigan. Pero kung sa akin lang, yung mga bashing na wala namang sense, yung paulit-ulit, wala po. Wala po ako yan. Kasi mas alam ko naman po yung sa sarili ko eh. Kung ano yung ginagawa ko, kung para saan yung ginagawa ko, di ba? So, yun, wag po tayong masyadong magpadala sa mga bashing, sa mga viewers, mga ano, yung mga nagko-comments nun, mga nag-aano sa atin. Yung parang masyado tayong, parang ano, tawag dyan? Parang minamanipulate tayo, no? Alam naman natin yan eh, kapag minamanipulate ka na ng mga nagko-comment sa channel mo. So, wag po tayo masyadong magpadala doon. Mas magtiwala po tayo sa Team Kalingap, kay Kuya Val. Ayan, mas magtiwala po tayo kay Kuya Val. Mas maghingi tayo sa kanya ng payo, ng advice, hindi sa mga nagmamanipulate sa ating YouTube channel, hindi sa mga nag-ano, mga nagsusulsol, di ba? So, mas magano tayo kay Kuya Val kasi yun yung ano eh. Kaya nga nang sinabi ni Papa kanina sa live, uh, wala kang ibang lalapitan kundi si Kuya Val, kundi ang Kalingap. Kapag may nangyaring masama sa channel mo, kapag bumagsak ang channel mo, wala kang ibang lalapitan kundi si Kuya Val, kundi ang Kalingap. So, ingatan natin yung relationship. Number one, relationship po talaga. Ingatan natin. Huwag natin ipagpalit sa material na bagay, pansamantalang material na bagay, sa pera, ano, sa fame, sa kasikatan. Huwag po nating pagpalit yung relationship kasi mas mahirap yan mawala. Mas mahirap ibalik pag nawala. Eh, ang pera pag nawala, pwede ka, pwede tayong magsipag, di ba? Pwede tayong gumawa ng paraan. Pero ang relasyon pag nawala, mahirap ibalik. Mahirap ibalik po ang tiwala.
Diba? So, ingatan natin number one ang relationship. Relationship natin sa ating mga kaibigan, sa mga tumulong sa atin, kay Kuya Val, kapamilya, kasi importante po yun. Kahit po sa ano, sa mga viewers natin, yung relasyon natin sa magulang natin, no? Mga kapatid, mas maganda po na maayos po yun. Ang sarap baga po sa pakiramdam kapag maayos. Salamat po sa nakaintindi sa desisyon ko nga pala, ano, about dun sa, um, about dun kay Reychelle. Salamat po sa nakaintindi sa pagtanggal ko sa Kalingap Angels. So, pasensya na po, yun po talaga yung naisip kong paraan. Kasi yung bashers po ay di ng bashing, di nawawala, ano. Ayan. Salamat po sa nakaintindi. Kasi sa totoo lang,
So ayun mga Kalingap, bago po tayo dumako sa paliwanag ni Kalingap Rab kung bakit po niya inalis si Reychelle Morales sa Kalingap Angels, subalit po si Joy Diwata ay nanatili po sa Kalingap Angels, ay pag-usapan po muna natin mga Kalingap yung kanyang pagbabahagi ng kanyang experience sa pag-handle po ng mga basher at yung kanyang pagpapahalaga at pangangalaga sa relasyon sa bawat isa mga Kalingap. So sinabi nga po ni Kalingap Rab na isa sa pinakamahalagang bagay mga Kalingap dito sa larangan ng social media at kahit po sa ating mga personal na buhay ay yung relasyon po natin sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan at sa lahat po ng tumulong kung nasaan po tayo ngayon mga Kalingap. Pero mga Kalingap, tumatanggap rin po tayo mga Kalingap ng criticism. Pero sana po, sabi nga po ni Kalingap Roel of Malalag sa isa sa kanyang mga live, sana po ang ating pangbabash, yung ating pagkikriticize sa ating mga vloggers, sa ating mga beneficiaries, ay isang constructive criticism. So pag sinabi po natin ang constructive criticism o pagkikriticize sa isang vlogger o sa isang beneficiaries para po mas ma-improve po niya yung kanyang sarili at maiwasan po yung hindi magandang bagay na sa tingin po ng ilang viewers po natin ay kailangang mabago o kailangang ayusin. Except lamang po mga Kalingap sa pangbabash na talagang below the belt na mga Kalingap, yung talagang hindi na maganda sa paningin ng ibang tao, sa pandinig at sa damdamin ng ating mga beneficiaries at ng mga co-vlogger. So iwasan po natin ang mga negative o below the belt na pangbabash, at kung magki-criticize po tayo, siguraduhin po natin na ito ay isang constructive criticism mga Kalingap.
ang dami talagang hindi rin, ano, hindi rin agree sa nangyari. Lalo na yung mga fans ng Rochelle, ang dami talaga. So, na, talagang iba talaga nababash na kami. Ako, sobrang ano, daming sinasabi sa akin. Pero hinayaan ko na lang po. Eh, wala po, yun lang po talagang naisip kong paraan. Pero di naman po, yun nga po, gaya sinabi ko, di naman po ibig sabihin na tinanggal ko si Reychelle sa, Ray, sa Angels, eh hindi na siya Kalingap. Kalingap pa rin po yan. No? Hanggat ano, hanggat di sila umaalis sa Kalingap, Kalingap pa rin po yan. Di man po tayo nagpapalayas na Kalingap. Lalo kung wala namang ginagawang masama, ano. So, Natanggal lang po siya sa beneficiaries natin kasi alam naman po natin yung kalagayan na niya ngayon, 'di ba? May maayos na kinikita na siya, may sponsors, and nandiyan din si Roel na gagabay sa kanya. So, ang inisip natin siyempre yung marami pa naman nangangailangan ng tulong, hindi lang naman siya, 'di ba? Kagaya niyan, may bago tayong tulungan, si Melka, ano? Sobrang kailangan din ng tulong, 'di ba? Ang dami po. Kaya isipin niyo na lang po yung ibang tutulungan, yung ibang matutulungan, no? Yun na lang pong isipin niyo. Yun nga po, y- yun din, yun din sa mga bashers din talaga. Yun talagang pinaka main, main reason natin kung bakit tinanggal na natin yung connection ng Angels at ng Reychelle, ni Reychelle, no? Yung bashing talaga kasi di nawawala yun. And isa pa, kagaya niyan, kapag nagba-vlog kami na wala si Reychelle, hinahanap nila. So, para mawala na yung ganun, para hindi nila hanapin, yun na, tinanggal na po natin. Hinayaan na po natin si Reychelle magsarili, mag-focus sa kanyang sariling vlog, sa kanyang community at sa kanyang pag-aaral. Kasi bihira lang din naman po makasama sa atin si Reychelle, di ba? Gaya ng busy nga po at may sarili silang vlog, di ba? At may mga feeding sila. So, mabuti na yon para di na ni, di, kumbaga pabor na rin yung kay Reychelle para di na niya isipin yung kailangan niyang sumama sa atin. Tag, kumbaga bawas isipin na. Ayan. Kaya sana maintindihan ng ibang hindi nakakaintindi. Kasi para hindi na siya hanapin. Kasi pag hinahanap siya at wala siya, mabab-, siya din na naman, siya na naman po yung mababash. Ano, minsan ang mabash, mababash yung mga beneficiaries natin na bago na parang di daw ini-invite. So, hindi naman po ganoon ang nangyari. Talagang nagkataon lang talaga na hindi pwede. No? Hindi siya pwede at may mga ginagawa. Kaya okay na po yun na tinanggal ko na rin yung ano talaga, yung connection ng ibang angels, ibang beneficiaries natin para hindi na po hanapin, hindi na i-compare. Focus tayo sa mga panibagong beneficiaries natin na nandito. And sa mga nagsasabi na bakit daw si Joy ay hindi natin inalis. Si Joy po ay wala po siyang sarili. Unang-una, wala siyang sariling sponsor. Pangalawa, wala siyang sariling vlog. <laughs> Pangatlo, um, uh, pangatlo ay ano, yun nga, wala siyang sariling sponsor, wala siyang sariling vlog, and pangatlo, wala siyang ibang pagkukunan. Natulungan natin siya sa bahay, pero sa pag-aaral niya at sa kanyang pang-araw-araw, wala pa rin po silang pera. Kaya hanggang ngayon ay si Joy ay nasa atin, diba? Kaya tuloy-tuloy po ang pagtulong natin kina Joy.
Kasi kung, you know, kung sakali man, halimbawa mag-vlog na si Joy, tapos, um, stable na yung kita niya, doon, edi pwede na natin siyang i-let go na, sige, focus ka na dyan sa pag-vlog mo and hanap naman tayo ng iba, ng kapalit mo na panibagong scholars, di ba? Pero di naman po siguro siya mag-ano. Scholar niyo pati si Joy. Yes po, scholar po kasi natin si Joy at wala po siyang kakayanang pag-aralin yung kanyang sarili. Kaya di po natin siya pwedeng i-let go. I-compare nyo na lang po si Joy at si Reychelle, yung kanilang katayuan ngayon. Yun na lang, doon nyo na lang po isipin. Doon nyo na lang po ikumpara yung katayuan nila kung dapat ba nating tanggalin si Joy din kasi tapos na yung pabahay sa kanya. Sa sponsor pa lang po, wala na, wala pong sponsor si Joy. Kawawa naman po yun. Para sa akin, wag na muna mag-YouTube si Joy at Erica. Yun nga po, sa, yun din po ang ano ko. Andito naman tayo eh. Tayo yung susuporta sa kanila, si Joy at Erica. Sa tingin ko, wag na lang din mag-YouTube talaga kasi malaking ano yan eh, abala din sa pag-aaral. Sa tingin ko, mas okay na mag-focus sa pag-aaral. Kung mag-YouTube man, siguro, um, siguro ano, ah, ako pa rin yung mag-manage ng YouTube nila. May editor tayo, ganun. Tapos, um, yung pag-upload nila ay, yung pag-vlog nila ay hindi araw-araw. Kasi ano eh, laking distraction yun para sa kanila. Pero para sa akin talaga mas okay na mag-aral na lang muna eh. Kasi di naman talaga, ah, sagot ay YouTube para umasenso. Di lang naman talaga YouTube ang sagot para tayo ay umasenso. Madami. Kagaya niyan, kung pangarap mong maging nurse, so unahin niyo yung pangarap nila. Itong YouTube, ano na lang to, kumbaga, secondary na lang to, no? Kagaya ko, nag-aral ako, nag-an-, naging animator ako. So, yun yung una kong ano, tinapos bago ako naging vlogger. So, focus muna sa school kasi maraming distraction talaga sa social media, especially kapag bata ka pa lang and yun, ano ka na sa ano, mga social media, di ba? So, okay kung ano muna, ah, focus na lang sa school si Erica at Joy. Sabi ni Ivy, okay naman kay Reychelle, sinabi niya naintindihan niya at nagpasalamat siya lagi. May mga tao lang talaga na pilit, pinapalaki ang issue. Yun. Salamat po kay Ivy kasi ang ganda ng comment niya, oh. Na okay naman daw palaki sa kanila. Ayan. May mga tao lang talaga na siguro ibang tingin, akala ay, uh, parang inapi na po. <laughs> Hindi naman po ganun. Kalinga pa rin po yan. And kapag kailangan ng tulong, andito pa rin po tayo.
Kagaya ng iba nating beneficiaries. Paano po kapag under management mo kahit tapos na pabahayan, palagi pa rin makikita? Unang-una po, ano po ba yung ibig sabihin ng under management ng Kalingap? Ano? Pangalawa, yun ay kapag scholar natin, tayo nagpapaaral, syempre, um, makikita nyo yun palagi sa ano natin. Kung hindi man palagi, ay kumbaga, tayo pa rin yung may karapatan <laughs> mag-vlog sa kanila. Ayan. And pangatlo, ay pangalawa siguro, uh, under management ng Kalingap kapag yung ano, yung sa tingin ko ay ano, walang iba nagmamanage kundi tayo. Yun. So, sa, pag nasa atin talaga, automatic yan, makikita pa rin natin yan. Kagaya ni Rheina, di ba? Hanggang ngayon, nasa atin. So, makikita niyo po yan. Si Joy, ganun din. Kahit tapos na siya, matulungan. Sino pa? Yung iba. Ang Rochelle po kasi, hindi na po yan, hindi na yan nasa management ko kasi ayan dyan na si ano, si Roel, di ba? Marunong naman si Roel mag-vlog, marunong mag-YouTube. So, sila na pong bahala kay Reychelle. Kaya, ganun po yun. Kaya na nila, kumbaga, kaya na nila yung sarili nila. And may community na rin po sila. Malaki na po ang community nila. So, di na nila, kumbaga, di na, kahit wala tayo, ay kaya na po nila. Kalingap Rab, sana mapanood mo yung latest upload ni Reychelle. Sobrang nagpasalamat siya. Yes po. At alam ko naman po talaga si Reychelle ay mabait po yan. Nung lal-, nung, lalo na po nung binablog ko pa lang siya kasi doon po kayo madalas magkausap. No? Kaya, yun, alam ko po talaga ang ugali ni Reychelle. Mabait na bata po yan.
So ay mga Kalingap, napanood nga po natin, narinig po natin kay Kalingap Rab yung kanyang dahilan kung bakit po niya kinailangang alisin si Reychelle Morales sa Kalingap Angels, yung pinaka main purpose po mga Kalingap, at yung dahilan din po kung bakit po si Joy Diwata ay nananatili pa rin sa Kalingap Angels. So sana po mga Kalingap ay maliwanag na po ang lahat. Magtiwala lang po tayo sa Team Kalingap, kay Kalingap Rab, sa kanyang mga ginagawa dahil sigurado naman po tayo na hindi po gagawa ng isang hakbang si Kalingap Rab na ikakasama ng ating mga beneficiaries at ng ating mga tinutulungan. Magtiwala lamang po tayo sa ginagawa ng leaders po ng Team Kalingap at sa lahat po ng ginagawa nilang pagtulong sa ating mga kababayang mahihirap. So yun lamang po at maraming maraming pong salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.